Good morning! Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay kung paano namin ginawang trellis ng pipino itong matatandang puno ng talong. Kaya ang original na plano po rito, dahil ito ay pinagtamnan ng talong, ay ganito dapat ang aming gagawin. Bubunutin ang talong, lilinisin, tatanggalin ang plastic mulch, aararuhin muli, then ibabalik ang plat, ayusin, lalagyan ng plastic mulch, at saka tatamnan ng pipino. At syempre pag nakatanim ng pipino, lalagyan muli ng trellis. Malaking trabaho kung tutuusin, uh, abala at maraming uubusin sa labor. Pero ang ginawa namin, sa halip na alisin itong mga puno ng talong, ayan na natutuyot na, ay nagtanim na lang kami sa pagitan ng mga puno ng talong. Okay, ayan po yung puno ng talong. Ito yung isa. Ayan, nagtanim kami dito sa pagitan. Ayan, ayan. Ayan. Puno ng pipino, puno ng talong, puno uli ng pipino. Ayan. Talong, pipino, talong. Ayan. Kaya malaki po ang natipid namin. Okay, ito yung mga puno ng talong. Ito yung dating uh, mga string na uh, suporta sa gilid. Isa. Ito yung pangalawa. Yan, ito yung mga string na napaki, nakapaikot sa talong para sumuporta sa kanya. Kaya uh, nakatipid kami ng materyales na gagamitin. So, nakagapang na maganda ang pipino, nakalago, at ito lamang yung aming naidagdag na gastos o materyales para gapangan ng pipino. Okay, bukod sa mga puno ng talong at mga dating string na nakakabit, ito lang yung nadagdag sa amin. Nagdagdag kami ng ito, isang paikot at alambre. Naglagay kami ng alambre dito sa ibabaw para maging matatag na gapangan ng pipino.
Ito yung natuklasan namin na maganda palang gapangan ng pipino, itong mga natutuyot na sanga ng talong. Ayan, no, siguradong mabilis siyang umakyat at hindi na kailangang isampay. Ayan, no, sa dami ng sanga ng talong, talagang ginawa siyang umakyat. Ayan, mapapansin natin na walang nakalawit na mga sanga ng pipino dahil uh, kusang gumagapang o hindi nalalaglag. Uh, ginawa siyang makagapang dahil sa sanga nitong mga talong. At dahil malakas lumago ang pipino, ayan, kinakailangan naming uh, magtibay na lang ng serga. Itong nasa dulo nitong mga tudling. Ayan. Ito yung mga serga na dapat naming tibayan. Dahil baka sa bigat ng pipino ay mabuwal. Ayan, mayroon ng pitasin na pipino. Ang lalaki dahil mga bagong bunga. At ayan, mayroon pa rin pa, pa ilan ilang bunga ng talong. Ayan, yung sa mga buhay na talong. Sa ngayon, medyo mataas ang presyo ng pipino kaya parang masusulit itong itinanim namin na paningit lamang dito sa mga puno ng talong. Ayan. Talagang kung minsan, uh, mainam yung tanim lang ng tanim. O kaya ay singit ng singit ng tanim. Basta ang importante, malakas itong lupa. Ito, mapapansin naman natin na talagang napakaganda ng dahon at mga baging ng pipino. So ibig sabihin, malakas pa itong lupa. Ito, uh, makakapitas na kami ng unang pitas, itong mga mga naunang bunga sa gawing ibaba. Yan, yung malalaki lang, mga mura.